Aking wika, aking yaman. Sa paaralan, ako'y masaya. Nag-aaral at natututo talaga. Wikang Pilipino, aking dala. Sa puso ko, ito'y mahalaga. Aking guro nagturo ng tama. Salita'y malinaw, di ako nalilito pa. Sa bawat tula, awit at kwento, wika'y gamit sa ating pag-alis at ginto. Wikang Pilipino ay ating gamitin. Araw-araw ay dapat mahalin. Ito'y sagisag ng ating taglay. At kapisang tunay dakila at pogi. Ngayon ating isigaw. Wikang Pilipino, itaguyod at isulong. Ito'y kayamanan na ating taglay. Sa, para sa puso at isip, huwag iwalaklit kailanman.